Ayun, no? Ayun, no? Umakyat na, umakyat na. 4x4 muna bago umakyat. Ayun, no? Ayun, no? Hindi kumamot, oh. <laughs> Namatay. So yun, kabarangay, wala kasing karga kaya ganyan. Nahihirapan kami pag walang karga. I-try mo pa lang. I-atras mo. I-try mo segunda. Aman, may met no nabarbardak ka ditoy. Padasim pa lang bago ka puller. So ayan, kabarangay, hindi makaakyat yung ating 4x4 kuliglig dahil nga wala tayong karga at madulas yung daan kasi umulan. Tingnan nyo naman yung lupa niya. Kulay red, parang sa Mars. Kung makikita nyo doon, kabarangay, meron three wheels doon. Ayun. Hindi na nakaakyat dito, so iniwan na lang ng may-ari. So ngayon, ipapatesting ko ng segunda low. Naka 4x4 naman yan kasi pag mabitin ka talaga dyan, ayaw na eh. Kung ayaw niya, o di mag-winch tayo. <laughs> Yung puller. Meron namang puller yan, winch. Kakabit natin dito sa Melina, <laughs> Jamelina na to, sa puno na to. Or pupukpok natin yung bakal dun. So ayan. Second try. Biritin mo lang. Ayun, no? Ayun, no? Ayun, no? Umusok yung makina. <laughs> Ayun, no? Ayun, no? Ayun, no? Umakyat na, umakyat na. Primera ka, primera ka. Primera. Apay, di ka ngamin nagprimera. Apay, nag-high ka?
<laughs> Naka-high daw kasi, kabarangay. High 4x4. Kaya pala umusok at hindi kinaya. Sobrang ahon kasi niyan, kabarangay, tapos maputik. Dapat nag-low ka lang, tapos segunda, tapos no idi nakakyatin, nagprimera ka. Kaya pala namatay at hindi kinaya. Naka 4x4 high pala. Ayun, paandar na naman. Ayun, no? Ayun. Sige, sige, kaya yan. Kaya yan. Sige lang, nakaakyat na. Ayun, no? Ayun, no? Ayun, nakabarangay, nakagalgalis nga ba? Oh, ayun na naman. <laughs> Okay, magsakay kayo dyan. Sakay kayo amin. Sakay kayo ta sango. Di sango na. Di sango, sakay kayo. Agsakay kayo amin, di sango. So, ayun, papasakayin natin sa harap. Ayun, no? Umakyat na siya. Yan ho, yung problema namin pag paakyat kami sa bundok ng walang karga. Lalo na pag umulan, kasi madalas yung ulan dito. Madulas yung aming dinadaanan palagi. So, ayun, ito yung dinaanan namin. Tapos may three wheels dun na hindi nakaakyat dito kasi hindi talaga kaya. So, papunta na kami sa taas ng bundok. Itong kalso, <laughs> iniwan pa. Oops, yeah. Yan na sila.